Teriya mga original ba na sa teriya dugi mawala.
Back to business na po si Inday.
Ilan ni siya?
Jiniri.
180 ra.
Ah, 180 na ni siya?
Okay. Oo.
Nay nga ni bakang 3 for 500.
Di mo na XN man nga brand wala nga uloy.
Umani, Naya, nagpalit ko, muna akong gikuha sa iya.
Di lagi. Dili uy.
Mone.
Di lagi.
Na, lagi.
Ang brand. Ang brand.
Asa ba? Oy, ang kwan man god jay.
Dahil ang ingani.
Yawa.
Kuan man.
XN man nga brand.
Naalagi ang ingana.
Wala siyang ani, day.
Naa. Promise.
Order na po kayo, nagbebenta si Jim Bulag ng mga perfume.
Nag-order ko sa iya ana, anak ba kuan sa balay.
Ah, magmalay mo kay makano lang ako mag-order.
Di oy.
Asa na dapat be?
Wala gyud ani promise. Wala yung ani promise.
Ay na magkuha ka ni Boris Mail.
Ah.
Kaya ako ibabutang sa dire. Para na malinis.
Wala yung flavor. Yay.
Sa Jay, pareha ni sila.
1, 2.
Oy, akin, ano 1 to? Akin to.
Oh, Ma'am CG 1.
Iya pa sabi na
Ay, 1.8 man ang napulo.
Ay, 11. 11.
1.8. Ba't 11?
May 3K na lang, ma. Ay, 3K daw.
Tricky.
2.5.
Ay, di na ako magata kay Jinky oh.
10.
Bali 2.5 gani kay babalik pa kay Jinky. O, 2.5 plus 500.
Pila ka bang 11?
Ikwan sabi?
Oy, di na magbayad karon na kay kwarta.
O gani.
Wala sa di admit be.
Unsa?
3,000 divide
Hindi, dili 2.5 lang kay problema kay Jinky.
Divide
2, 5
13.8, so may meron kang hatiin dyan na isa.
Divided by 180.
Gawin mo ng 14.
Oh.
Gawin mo ng 14.
Oh, 14 na lang. 14.
Kasi marami siyang tauhan.
Meron ng isa si Ma'am si Jinky.
Uy, wala akong kinuha.
Ayan.
Sampalin kita dyan.
Walay flavor.
Kana ato rin ba? Quick night ba?
Musingot ba ko? Kay musingot. Ano ba ganun si Bakang Jay? SM. Umot magid siya. Ay, pero okay. Umot gid siya. Kaya kung mapit secret mo, kanan yung gamiton ko mas mabilis.
Mama, lakaw may mga kamor kuan sa kuan mga ha.
Oh, kami na diri bala.
Ready naman na tanan nga lutuonon ang kuan ba?
Yes.
O, dire rami.
Siya.
4 4.
Asa ba iya sa iya pa ang trabahante baka pila sa kabuok.
Okay ra.
Prepare tayo dito ng pananghalian kasi.
Ito pinay bro.
Takda ni Jay Jay. Ano mas ka, Jay? Tama na, Jay. Sahod kasi ngayon ng mga trabahante.
Act for woman.
Ante. Latsada na siya, nitaas na siya.
Iabang na ako na dito para dito.
Hala, taas na siya.
Sa patri.
Hala.
Ini ka maguntur mo latay-latay ini.
Ba? Na-elevate na gid siya, guys. As in, taas na siya. O, tingnan niyo yung pagitan sa...
Napay ni.
Ano, yes.
Napay bakang mo.
Ayan, getting ready na sila para sa buhos ng mga beam.
Marami alcohol daw, bro. Bayarin ako, imano.
Sila.
Cards. Taas na siya gid, guys.
Purman daw, bro.
Bunot nila yun sa kanila. Saktong-sakto kasi pa-expire na kasi to. So kailangan na natin i-dispose. Kasi mahirap talaga pag may kasama kang friend na businesswoman slash scammer. So,
Linya, linya.
mag-change change.
Kayo na bahala. Alin na mo?
Kasi pasukan na kasi at yung mga wala, yung mga hindi pumasok, wala na hindi nag-school, ihatag sa ilang jowa or pag mamayot mo, mag-spray mo para double pay.
Baby! Ari, baby love. Ari ba? Baby love.
Pasukan na kasi nila.
Pet, ah.
Bahala na kayo makipag-switch kung hindi nyo gusto yung amoy ha.
Pili ko. Kaya magtan ako sa kong giluto dito.
Pa-expire na kasi to, kailangan ma-consume within today.
Ana, magdamit ba? Game.
Alin na, agpas na.
Linya na.
Ala, wala yung pandong. Wala sa pandong, pandong dito? Wala. Palitan na natin sa pandong. Kinsang wala, palitan na namo sa CTM Bodega or kay Bakang. Meron kay Bakang?
Naa pa.
Ay, kay Bakang na lang tayo kumuha, mas marami man yun.
Kay, di man ka to na lang kulang ang kuan mo.
Ay, kuha na lang din. Magkuha na lang sa lain. Agpas na. Pili na pili.
Eh, kota mo.
Ay, magtanaw para walay bias.
Yan!
Namula mo tanaw, tanaw. Para mo sa iyong uyab na oh.
I love.
Ay, dako man yung kuan di ay OT.
Baby love. Kailan, kailan sa mata mag-date?
Makisuliin sila din ma.
Ha? Ayong
Boys!
pang commercial model unya ka ng bisag baho na kag simento ug singot.
James!
Ay, naaman kalingling. Ay, na kalingling eh.
Mapag tanaw-tanaw nga na may muo. Nabre.
Ano iya bakang?
Ano may kabakong? Pag na nato sila pag na mabilin.
Ay, dua ko, dua.
Okay.
Dua ko ah.
Ha? Ay, dua. Ah, una, ha? Ano man? Hindi, kami green daw mga laki kasi sila guys. Asa naman sila? Eh, Mario Dodong, oh, okay. Na ako i... Pagkaan mo sinugbang unggoy?
Ihatag sa inyong uyab ang mag-school, eh, kuan sa eskwelahan niya. Adi siya gusto yan madudong, tanduay niya nga lapad. Tanduay pakang. Apat na magkuha. Ano man sila? Pila to sila kabuk ay?
Kinsa nagsak, pila ka buok nagsaking?
Kuya! Ali!
Kuya, yawa! Yawa! May pimples!
Kuya Ali!
Narabisan na ko ani siguro. May rabis na siya?
Ali!
Jinke!
Ginoo ko, alam niyo kung saan yung puno.
Dapat siya vaccine.
Sala, ha, sakit kayo akong nasamad. My pimples is, ano, aching.
Doing great.
Hello, Loy. Kapatid ni Gigi.
Yan!
Maano talani mama, child labor. Hoy, hindi kami namilit sa kanila na magtrabaho dito ha. Sila ang gusto mag-sideline kasi pagbaon daw. Oh, tapos kanyang gabi, mamayot pagid sila.
Ay pas,
So, double pay sila.
Ay pa ba, si Kian?
Si Kian.
Yan, ayun anik yan. Mahubog mo ka oy.
Tawa ko sa wasabi. Ano ko
Mga ano yun sila, mga estudyante yan sila guys, magkakaibigan kaya dito sa amin. Mga pamangkin din iba.
Pero mga 19 years old na yan sila.
Apas kay mulakaw na ko Ginoo ko.
Oy,
Ali! Agpas pa!
Asa mapagod ko na sila. Ang nga dito na kinsay nagsaking. Sobra ba ito, di ba eh? Dito na dito. Kan na sila guys.
Agpas!
Eh, dala na lang dito. Paano na lang ang uban? Apas kay mag-picture din tayo eh. Ano, tag nito, mangumpra pa kog daga. Ang sunod ko ihatag sa inyo ay long sleeve. Mamilit ko long sleeve. Kato ano, kato tang palit ato sa kwan. Di ba pila to siya? Di ba?
Dada ta sa TH, sa TH siya ta.
Dito, Ingani ba ingani?
Buno, ako na.
Humot? Ang si humot, panut brush para humot. Bawal nga mamili.
Ali!
Ay mo dool mo.
Ano agpas?
Apas.
Joven!
Ay, hindi to masyadong ano mabango guys ha. Binintahan lang talaga ako nito eh pa-expire na kasi so kailangan lang i-orderin lahat.
For a cause.
For a cause. Te, kuha na mo, bunot.
Pambili to ng diaper at gatas si Jinky.
Si Jinky.
Ayaw pagpamili, ayaw pagpamili. Hoy, ay sa kanya si Uyong lahi ang yatag ni Uyong sa imo.
Ay!
Ito na pa dito. Ama sila dito.
Ay! Jinky naman pumatong ka pa.
Wala na. Okay, bilhin na lang ni Dani kung wala.
Naabot nila
So, pupunta na kami ng CDO kasi tumatawag ng aking asawa. Kano ko si Burbuong. Chuchay na imo.
Lagi ka. Uy, bago ka karon murag fresh na fresh kay ka.
Hindi mo kayang katukin sa CR.
Pao ka kayo nga sa CR. Fresh ka karon.
Fresh ato diya.
Ka.
Nakaliko lang na yun. First time.
Iba talaga pag fully aircon na. Ay, sa.
Kumusta ang bar?
Atong kuan di ay.
Ay! Simba ko!
Dito naman maggisa tayo for sotanghon.
Nagumot-umot na mga Oo ha?
Habang nagluluha.
Nagumot-umot.
Taxi di ay, uy na taxi.
Di, kapoy naman kong vlog ko eh. 1 million views for
Tama with sabaw. Sabi, gisa na. O, ikaw depende sa mo pero kato din butangan sa ano.
Ang chicken.
Kuan ra na bing kanang Dali ra bing oh.
Nandiyan na kasi.
Ah, ngayon
Isda ra na siya bing. Gihimay-himay.
Napabiners ka?
So timing andito na si Amore. So siya ang matutuka dito.
Napabiners ba itong mayagi?
Dali na mo.
Hala, Chada! Pagdali na di mang. Uy, kay ka.
Excited na siya, oh.
Ang taxi ba ganina ra.
Mo. Protina.
Date na naman.
Laban pa to. Kini mo.
And aalis sila, madam.
Pero
Sila ng city, guys.
Pero kasi silang shoot ngayon. Sino silang bago?
Ah, sino ba yan?
Ay, Britney, ang ganda mo, Britney!
Ito, oh, dali ko na nga
Kaya pala may taxi sa labas.
Plato dira, plato diri para.
Ay na!
Paniudto na!
Na!
Gamay naman na siya. Kuan kaya na sa inyo. Ang kaya nagsabaw. Ano ka din ganito?
Kailangan.
Nay sa
Abay. Ano ko na?
An. Ano te? Eh?
Yan na kay.
Yan.
Oh, video.
Ano?
Ko dia. Ay, ako na. Bisita.
Ay, ako sa ko, nimbiling. Ako.
Ay, ay. Ako. Ah, siya.
Yan, yan.
Hinay-hinay, kay mga lakuan.
Kutsara, ha?
Well, ladies and gentlemen, we are now landed here at Aquino International Airport, Cebu Pacific from Manila.
Abay, kutsara niya lumos, oh.
Yan, yan.
Ito tubig ha.
Ito yung kinaan, ha? Ito ba yung kina mama?
Oh, yapon? Ano plato yan?
Ayo.
Wala
Lingko mo dito. Away ko.
Wala na rice.
Okay, ito kanan. Lingko lang. Ay, sige.
Wala pa kanon oy daghan oy.
Natapos na din ang pananghalian. Si Chuchay naman ang next. Ano kayang kakainin nito? Is
Tapos na, nagmek.
Jinky naman is nanghalian na din sa gatas. Ka-cute. Murag batang gamay. Pila imong gasto sa iya na, Jay, og
Milk niya?
sa kabulan ha?
Kuan, kay karon kay mag-isa na siya ka karton. Ang karton may ana kay 155 sa
So mura nagigag na anak sad no. Buyag man sad siya. Swerte naman si Jinky din no. Jinky?
Diyan ka tiliya ha.
Hi, natapos din tayo. So, ayan, hugas-hugas ng pinggan. And then later, tingnan natin kung anong gagawin natin mga luto-luto. See you! Thank you for always watching!